Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Araw ng Martes. Kamusta po kayong lahat, mga Lady Eleyna friends, subscribers, and family, no? Kamusta po kayo sa araw na to? So ngayon po, alam ko may prinamis po ako sa inyo. Ito po ay ang pagsasamahin natin ang dalawang, no? Yan, pagsasamahin po natin yung dalawang baraha na malakas na malakas, no? So ayan, basahin po natin, ano? So pipili po tayo dito ng 10 at 7 dito, no? So para sa ating card reading, situation 1, 2, 3 sa araw na ito ng Martes, no? Yan po ay isa sa pinakamalakas na pinakamalakas po ito sa lahat ng malakas, no? Ayan. Pili na po tayo ngayon. Pili po tayo dito ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi, sige. Anuhin pa natin ulit. Isa pa. Isa pang balasa, no? Balasahin muna po natin ang balasahin para alam natin na na-reshuffle talaga siya. Na-shuffle talaga siya ng na-shuffle, no? Gusto ko po talagang, ayan. Okay, now game na game na po talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ano ba ito niloloko ko? 10. Yan. Dito naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. And this one is, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. At dito naman po, 7, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
There you go, no? So, for situation 1, 2, 3, kamusta siya ngayon? Ano ang mababasa natin ngayon para sa situation 1, 2, 3? We'll start off with our situation 1. Sa situation 1, gawin natin ganito. Okay. There you go. Gawin na po natin. Tingnan natin ano ang unang card. Simula tayo sa ilalim. I am so attracted to you. Meaning, ang taong ito po ay may attraction pang nararamdaman sa iyo sa mga oras na to. No? Meron pa po siyang, attracted pa po siya sa iyo. Meaning, may dating ka pa po sa kanya. Dun sa tao mo, sa person mo, sa araw na to. No? Pero kailangan niya daw muna pong i-figure yung sarili niya. May mga kailangan po to o unresolved issues sa sarili niya. Malamang ang taong ito po ay naghihintay ng sign from you, no? So sa ngayon po ay iniisip niya siguro kung ano kayang mangyayari sa akin pag ako ba ay lumapit, kapag ako ba ay nakipag-ayos, kung ako ba ay kahit humingi ng closure or makipag-ayos. Gusto niya po ng closure. Gusto niya ng clarity. Kung magbabalikan kayo, magbabalikan kayo. Kung magpapatawad mo siya, mapapatawad siya. But this person needs clarity, no, from you and from the situation. Ayan, no, I need to hold back. Teka lang, ah. Situation 1, baka makalimutan ko na naman po. Alam niyo na po ako, makakalimutin na. So, situation 1, ang taong ito, clarity ang kailangan niya. Clarity ang kailangan. Okay, mamaya ko na po i-elaborate, no? So, ayan, no? I need to hold back my true feelings for you. So, ngayon, hino-hold back niya lang po yung pakiramdam niya o yung feelings niya for you habang siya ay nag-figure out ng sarili niya at naghihintay ng sign from you kung ito po ba ay karapat dapat ba raw siya o papatawarin para siya o magko-closure na kayo. Kailangan, iniisip niya po sa mga oras na to, no?
Ayan, no? Kaya hinuhold niya muna po yung feelings niya kasi natatakot siya. What if, no, closure na pala yung gusto mo. The passion is too much. May pagmamahal pa po itong taong ito sa inyo. No, for those of you na iniisip na nakarecover na to, ayaw na ng person mo, no. Naghihintay lang po siya ng tamang panahon sa pag-figure out sa sarili niya kung siya ba ay karapat-dapat pa sa'yo, kung ano po ang nararamdaman niya. Ayan. Pasensya na po, ako ay nag-iinom. Ay, sorry. Dito lang, dito po pala. Sorry, sorry. I look for you everywhere, no? So, malamang po ito ay minsan ay pumupunta sa mga places, no? Or na meron siyang maaalala tungkol sa'yo or nagbabaka sakali siya na baka pwede ka pa niyang makita, makasalubong, or naghahanap din po siya ng mga tao or koneksyon na pwedeng makabalita siya tungkol sa'yo, no? Kasi itong taong to ay talagang naghahanap ng sign, no? From the divine universe and from you kung ano ba talaga. Ay, naku, ano ba to? Bakit lagi ko siyang nakukuha? Oh, ito, sorry po. Mamaya ka na, huwag kang atat. So, please do what is best for your heart. So, ngayon iniisip niya po, kasi masyado po siyang naging selfish, no? So, ngayon po iniisip niya what's best for your heart. No, kailangan niya lang po ng clarity kung ayaw mo na sa kanya, tatanggapin niya po ng buong puso. Pero, ang gusto niya po ay kung ano daw po yung nararamdaman mo, no? Kung ano daw po yung pakiramdam mo ay makakabuti sa'yo. Kung nasaktan ka masyado sa paghihiwalay niyo o feeling mo hindi mo na siya kayang patawarin, tatanggapin po ng taong ito, no? Ayan, no? Please do what's best in... Ah, naku, ayan ka na naman. Lumalabas ka na naman. Mamaya naku, curious tuloy ako ano to eh. Sometimes, <clears throat> I stay awake thinking about you. So, ang taong ito po ay minsan for some of you, nagigising kayo na madaling araw or di kayo makatulog, balisa kayo because this person is thinking about you, most especially at night, nighttime, no? Yung tipong patulog ka na, hindi ka tuloy madalaw-dalaw ng antok, hindi ka tuloy mapatulog-tulog kasi makatulog-tulog kasi po ang taong ito ay iniisip ka, no? Iniisip ka po ng taong to. Ang iniisip niya po ay bakit ba pinalet go ko, let go ko ang taong to? Eh siya ang pinakaiba, kakaiba sa lahat ng nakilala ko, no? Meaning itong taong to po ay, sabi niya, you are so different from everyone around me. Ikaw at ikaw pa rin po, yung sistema mo, yung samahan niyo, yung pagkatao mo, yung hinahanap niya, no?
Most of you guys kasi, no, ang hinahanap po nito talaga ay yung pag-aalaga mo sa kanya o how you treat her or him, no? Yun po yung hinahanap niya at ibang-iba ka daw sa lahat ng nakilala niya. So, hindi ka niya makalimutan. Yan. You are too nice, I don't deserve your kindness. Malamang ang taong to po ay nasaktan ka, no? Malamang ginosting mo to, ginosting ka nito or nasaktan ka, may third party na hindi niya sinasadya or hindi mo inaakala na magagawa niya sa'yo, no? So, for those of you in a situation one, itong taong to ay mabait naman, ano? Nagkataon lang na natukso, no? Your being near, just being near you is intoxicating. Meaning, lahat po ng sa mundo niya ngayon, o meaning sa lahat sa world niya ngayon ay magulo, no? Toxic, no? Itong taong pong ito kasi ay parang akala niya nung gusto niyang lumayo sa'yo, gusto niyang, kumbaga lumayo talaga tong taong sa ito eh. Parang siya yung nag-initiate ng breakup or sa kanya galing or reason, ano. Parang ngayon, pinagsisisihan niya po. Ayan, no, I want out, no? Parang siya po yung umalis. Siya po yung nakipaghiwalay, nag-ghost or something, no? Basta nagkahiwalay kayo dahil sa kanya. Pero na-realize niya po na just being near you daw, parang ikaw yung peace of mind niya sa magulo niyang mundo, no? Kaya lang, nung nawala ka, no, doon niya na-realize, no, nung umalis siya sa'yo. You came close than anyone, yes, like this one, no? You are so different from everyone. Ikaw po, eh, wala daw makakalapit sa kanya na yung sa feelings niya sa'yo, wala pang makadikit, no? Wala pang, kumbaga, ikaw pa rin, no? Yung nasa puso nito. Kahit na natukso to, kahit po may ibang na ano to, pero ikaw pa rin talaga, oh. I don't want who I used to be. You deserve better. So gusto pong magbago ng taong to kasi parang hindi mo daw deserve yung naging trato niya sa'yo. Bandang huli kasi naging rude tong taong to, no? Hindi po naging rude siya, hindi po siya naging karapat-dapat sa pagmamahal mo. Kaya sa totoo lang, no, gusto niya kung magbabalikan man kayo, kung mabibigyan mo siya ng chance, no, ayaw na daw niyang maging kung sino siya, yung nasaktan kanyang tao, yung rude, no? Gusto niyang bumalik sa tao na magiging deserving siya sa chance na ibibigay mo.
I don't react when people mention you. Malamang may mga taong nag-uudyok dito, nangingialam, pero siya po hindi siya nagbibigay ng anumang reaksyon, ano? Kasi ang feeling ng taong to, lalo lang makakasira sa anumang samahan nyo. Why do I deserve someone like you? Bait na bait po <laughs> sa itong tao to, no? At tipong na-realize niya po na maling naging rude siya sa'yo, mali na natrato ka niya ng tama, ay na mali. Maling-mali po siya sa way ng pag-alis niya sa'yo, no? Why do I deserve someone like you? Iniisip niya na napakasama niya na nagawa niya to sa'yo, no? May realization siya eh, no? So gusto niya po ng clarity from you, kaliwanagan kung may chance pa ba kayo or wala na. Eh, kumilos ka. Hindi ka naman kumikilos. And last na kanina pa, no, ayan, I can't handle your love. Kasi po, feeling niya, yung love mo is too much, parang sa kanya, kahit na anong ibigay niyang love, hindi pa din yun yung deserve mo, no? So, medyo may pagka-pressure ito. Nape-pressure siya kasi parang too much daw yung love na binibigay mo while siya ay hindi niya deserve, no? I can't handle your love. Parang hindi niya alam kung paano niya papalitan yung pagmamahal mo, kung ano yung pagkukulang niya, anong gusto. Talagang clarity, mag-usap kayo, no? Kasi ang feeling ng taong to, you are giving your 100%, pero siya kahit binibigay niya yung 100% niya, feeling niya for you, nabibigay niya lang is 50%. Pero yun na po yung 100% din ng tao. Sometimes, iba-iba po kasi yung tao. Feeling mo hindi nag-e-effort sa'yo, pero yun na yung pinaka 100% na effort niya na hindi mo alam, di ba? So, ito po yung card number 1, ano, sa situation 1. You two needs clarity, no? Kailangan nyo pong pag-usapan, kailangan nyo ng clarity, no? Kasi itong taong to ay may pagsisisi, no? To be honest with you, this person may pagsisisi po itong taong to. Okay? So that's it for situation 1. Maraming marami pong salamat sa lahat ng nakinig for situation 1. For those of you who would like to have a private reading with me, you can always message me po sa Ladyly Eleyna. That's my only legit FB account, no? So that's Ladyly, Eleyna, Eleyna, no? Ipopost ko po dito. Hindi ko pa po kasi nagagawa. So sinasabi ko pa lang po ulit sa inyo. At saka pasensya na po kung medyo ano ako magsalita kasi medyo masakit pa talaga po yung ngipin ko. Umaabot po hanggang ulo, no? Parang binibiyak. Kaya pagpasensya nyo na po. Pero I promise you, kahit ano pa po nararamdaman ko, I will give you yung reading na deserve nyo for, lalo na ngayon, Tuesday, hindi ko po kayo pwedeng hindi bigyan ng reading kahit sobrang sakit na po ng ulo ko. Yan, no? So, there you go. There's a situation 1. I'll be back po for situation 2 and 3. Kaya lang po medyo Magiging busy lang po ako, but I promise to give you within the day po, no? Yan. Salamat pong marami and I love you all. May God bless you and enjoy your day. Bye! I love you all. Bye!